Mga kaibigan, isang magandang araw ho sa ating lahat. We are currently installing a purifier of our gripo na kung saan yung mga tubig gripo ho natin parang mineral na ho, mga kaibigan. At may na-order ho ako. Ito ho yun, mga kaibigan, kung makikita nyo, di ba? Water purifier filter. So in-order ko ito from online at na kung saan napagsaksihan ho natin na yung ano ng tubig ay pinopurified niya through this system, mga kaibigan. Kung makikita ninyo, yan ho siya. Bagong dating lang ho at saka tinisting natin agad. Napag-alaman ko po, mga kaibigan, I'm just to witness this, mga kaibigan, personally, that yung ano po, yung taste ng water is from like what they can buy outside, which is our purified, no? Yung mga nasa water station so natin ng mga purifier. So yung taste ng water is parang nature spring na po, mga kaibigan. So ito yon, oh. Ito yung, sorry na po sa gripo kasi medyo matagal na ito. Pag ano po, mga kaibigan, pag hindi ka mag-purified ng tubig para mainom mo, panggawa ng ice, gawa ng ice water, panghugas lang, mga kaibigan, ganito lang, hugas ng plato, or gusto mo pangsaing at saka inumin at saka panggawa ng ice, dito ka, itaas mo lang to. Yan. Dito na yan lalabas. Yung mga sidit-sidit dito sa gilid, mga kaibigan, ano yan kanina? Kasi natagak man gud siya. Kung makita ninyo, yan. Yung tubig niya, ang linaw na ho, no? Linaw-linaw na talaga. Linaw pa sa imong uyab. Linaw pa sa atoang mga uyab. And then, yan. Diba? Tinaw na kaayo siya. And then, kung yung filter niya, it's around pila siya ka tuyukan, no? Daghan. So that's why we need to experience. At saka, mga kaibigan, iinumin natin to. Yung taste ng water. Yan. Parang nasa mabibili na ho natin yung tag 35 per galon, mga kaibigan. Yan oh. Yo. Sarap na ho.